Tin, Chloe! Ito na! Blue soil!
For all. Ka? Oh. Punta na ka manjali.
Asa po kay ing bola king lalam tete.
Asapuki
Ing bola king lalam tete.
Imbola Kimlalang Tete.
Okay lang.
Asapuki Imbola Kilalang Tete.
<laughs>
Oo, nakita ko. Magkano to, ate?
200 lang po.
Ba't kaya tawa na tayong tawa? Ayan, anong lugar to, kuya?
Gimpeng ko po, ma'am.
Ano?
Gimpeng po, dati.
Kimpampo?
Gimpeng.
Gimpang. O, ikaw na magsabi. Dito tayo sa...
Gimpeng, the jump off of going to Blue Soil.
Ayun, going to Blue Soil. Let's go. Thank you, kuya.
Or yung mahaba yung gusto ni Kuya.
Ayan, nakaakyat na naman kami. Hingal na hingal na lang. Grabe. Let's go. Akyat ulit tayo na. Ayan si kuya, ang galing. <sighs> Walang kamatayang akyatan. Pero pagdating mo sa tuktok, enjoy. Enjoy na enjoy. <sighs> Papuntang Blue Soil. Mga bato-bato naman ang dinadaanan namin. Grabe. Hiningal ako. Ayan. Grabe talaga. Hingal na hingal na ako. Lagi ako nasa huli. Oh, wala na ako kasunod. <laughs> Pinapauna ko na din si kuya. Naiya ako naghihintay siya. Ayan, paakyat pa rin. Sige, bye. Later ulit. Sobrang ganda.
Hingal kabayo.
Hingal na hingal. Ayan. Sobrang hingal na. Payat.
Bandak yun yo.
Yay! <laughs> Gusto ko kayong isama dito, TinKhloe, kaso mahirap! Sobrang hirap! <laughs> I love you all! Ano galing? Yes, nakaakyat. Grabe. Hingal lagi. Mas gusto ko talagang ganito na lang kesa sa hagdan ng hirap. Di ako makahinga doon. Mas masarap to. Pagdating natin sa Blue Soil, mawawala lahat yan ng pagod natin. Okay. Nakaya nila. Kaya natin. <laughs> Grabe. Ayan.
Sino pa naiwan doon?
Sino Jelay?
Sila GLI saka si... Dalawa sila.
Hindi ko na videoan guys, pero ayun siya oh.
Ayan. Baka ayaw nilang magpa... Ewan ko.
<laughs> Grabe. Bababa ka pa niyan. Grabe, ang galing.
Ingat po. Yun na ba?
Ang galing. Ayan guys, sobrang pagod. Mukhang malapit na. Mukha lang. Grabe. Wait lang guys. Yan na ba yan?
Kasi hindi ko na maangat ang tuhod ko.
Yan, sobrang hirap. Grabe. Success! Success na naman. Another success. Ayan na yung blue soil. Wait lang, pahinga lang ako. Oh, eto na.
Uy, watak-watak.
Nag-emote. <laughs> Pagod. Ayan.
Naghahalo-halo sila, oh. Sino maghalo? Kano halo-halo?
Ganda.
Gusto nga rin sana namin kasi wala pa kami
May halo-halo doon. Papabili ako ng halo. Halo.
Bombarded tayo ng mga stress.
Okay, kayo naman. Ano, ulitin natin picture mo.
Sige, wala pa akong naisip na pick eh. Ano ba na to?
Okay. 0.5.
Hello! Ayan, 0.5. Go na.
Okay.
Tin, Chloe! Ito na! <laughs> Hindi kayo pwede dito. <laughs> Pero pwedeng bata, no?
Oo.
Ayan. Blue soil.
Open for all.
Blue soil.
Ayan.
Ayan, guys.
Beauty.
Blue soil.
Tapos, free time yun na yun. Mamili kayo kung saan na kayo mag-lunch.
Ano, ulit, ulit. <laughs>
Through to oxygen processing. Kasi more on sulfur yan.
Ah. Ah, okay.
Parang mineral water lang yan ng mga nag-aano. Kasi dito lang, hindi lang dito sa Pilipinas meron yan. Meron din sa ibang bansa po yan.
Oo, meron. Okay na dito. Okay na, hindi na.